A day with me and my boyfie. Kitang-kita nyo naman na kumakain kami ng siomay dyan kasi nga nagutom kami. At nangungulit pa nga yung bata na yan. Grabe ang kulit mo, magbago ka na, Dennis. Daming people. Actually guys, kaya napagpasyahan namin na kumain ng siomay kasi kakatas lang namin bumili ng mga prutas niyan. And yes, nga mo si ate, makeup check pa yan, kunyari pa yan. So guys, ang pinunta niya talaga dyan ay parang magmukha siyang tambay yan. Tingnan mo, napakaangas, diba? Kala mo talaga eh. A day in a life. Basta magastos.
Ano?
Bye-bye! Tapos na kami kumain.
Kain namin.
Pag may nagnakaw na ito. Ano gagawin mo pag may nagnakaw sa city ko? Fit check muna guys bago kami sumakay ng jeep kasi ang tagal ng jeep eh. Di tayo nakapag-video nung ano babe, nung papunta pa lang.
Ano? Eh. Ito kami sa Pantok. Tiga Pantok kami.
Pinakapit ko muna sa kanya guys yung CB para naman makapag-retouch-retouch ako ng lipstick ko. Ang gulo na ito mag-vlog oh. Fresh pa ng kilay ko. Pal. Pal ng jeep guys. At habang nag-aantay nga kami ng jeep, nakuhaan pa yung mukha ni kuya. Sensya na kuya.
Oh, what's up, man? What the fuck shit, man?
Yung ngayon na itong katabi ko. Sino ba to?
Ay, dito pa rin. Kahit po.
Sakay na kami guys.
Wonderful. Yo, bibili siya ng balot. Kila ating balot. Ayun siya kami. Bibili siya ng bilat. Ganito ako katangkad.
Puno yung palata.
Bili siya ng balot, tol. Diyan pa ba kita? <laughs> Cute mo ah. Ah.
Video mo yung paligid.
Balot daw pero peno yung binili.
Nandito sa hood. Ito yung hood ko, man. Chopilo Village. Siya, ang cute niya.
Geng, geng.
Cute niya, no.
Alam mo, may makakatingin kita.
<laughs> Papatingin kita.
Uwi na rin ang doon siya, di ba?
Oo, tol.
Hi, Dad!
Sabay sila umuwi, man. O, di ba? Kita nyo kung gaano ko katangkad sa inyo.
<laughs> Ay, kitang-kita yung pagkaganon ko dun ah.
Kupal. Huh? Liit ang putik. Ah.
Papangit daw, papangit.
Ganda pa rin.
Wala! Ako lang hinarap mo eh.
Ganda pa rin ang puta. Ge, ge, ge.
<laughs> Visit!
Kupal to, boss, oh.
<laughs>
Ay. Ano? Ayun siya dito. Dito sa akin, oh. Sarap.
Sama?
Ito gusto ko.
Sama?
Di.
Guys, nag-iipon kami, kaya binili na lang namin dalawang isaw tapos dalawang dugo. Wala siyang pake.
Yo, ayun sabi niya. Yaman mo siya. Nakikiupo siya daw, sabi niya. Sabi niya, nakikiupo daw siya.
Igay po muna tayo, guys. Ay. Hi, everyone. Ang baho, may tae.
Kunyari, ano, iiwanan kita. Video mo.
Okay.
Isip ko vlog.
<laughs>
Ay mo, kunyari, bibidyo kita. Sa paano?
Bago, iwan ako. Hi! Kupal! <laughs> Bossing! Boss! Balik ka dito, boss! Ah! Andiyan na! Nakayo po. Hi ka sa vlog ko. Kala ko ba sumasakay ka na? Best friend!